Ito, one and one fourth na female adapter do. Tapos pasok natin yung tubo dito, ito. Ganyan. Tapos dito, so kailangan dito, isisilid natin to dito. Pasok natin ganyan. Tapos para masilid dito guys. Ayan. Tapos ayun. Okay. Dito na naman guys. Ayan. So ganyan siya guys. Ganyan yung pong, ganyan na po yung posisyon niya, yung forma niya. So yun guys. Isang magandang araw sa lahat dyan. So welcome back dito sa aking uh, munting channel, N C M Mix Vlog. So ngayon guys, nandito tayo sa isang balon at meron tayong gagawin dito. Uh, siyempre sa pagpa-plumbing pa rin guys. So meron silang uh, nabili na um, uh, deep well pump guys, pero yung padala na ejector ay packer type. Ngayon naghanap tayo sa mga hardware dito sa lugar namin natin. Wala tayong mahanap kasi na out of stock. Walang stock talaga guys. So ngayon nagmodified lang tayo. So yung packer type guys, i-convert natin sa uh, twin pipe. So ganito po ang pag-convert. Panoorin niyo guys. So andito yung pump guys. Oh. Ay, ito. Ayan, ito yung water pump. Uh, one horsepower lang to guys. Yan, oh, deep well siya. Tapos ang problema dito guys, yung ejector na padala niya ay ito, packer type. Naghanap tayo ng uh, twin pipe ejector dito sa lahat ng uh, hardware dito sa lugar namin guys, eh wala. Uh, naubusan ng stock. Kaya ito, mag ano na lang tayo, ika-convert na lang natin at gawin natin itong twin pipe, itong uh, isang uh, ejector ng uh, packer type. So dito meron tayong ano dito, meron tayong uh, Y. Dito natin ipasok yung ejector niya dito guys. Ayan. So gagawin natin tong packer type na twin. So ito yung mga kailanganin guys. Oh, ito Y na D two, tapos may elbow tayo na forty-five degrees na D two din. So dito to, dito yun. Tapos may mga reducer tayo na blue. So ang gagawin lang natin guys, kailangan natin i isarado tong ditong panda. Tapos mag-connected sila siya dito sa dulo nito. So dito naman isi-shield natin para yung tubig mula sa return dito lang papasok.
So yun dito yung suction. Maglagay tayo ng tubo dito. So mamaya pakita ko sa inyo guys. So dito guys, bali pasok natin to. Tanggalin muna natin to. Kunin natin itong kanyang rubber. Kunin muna natin to. Tapos pasok natin to dito. Okay guys, ganyan yung forma guys. Tapos lagyan natin dito ng female adapter. Ito. Huwag lang lumiki. Ayan. Tapos pasok natin dito guys. Ito. Pasok natin to dito. Ganyan. Tapos lagyan natin ng uh, juicer dito. Bali ganyan guys. Oh. So ngayon guys, ito one and one fourth na female adapter do. Tapos pasok natin yung tubo dito ito. Ganyan. So ganyan guys. So ito na po yung suction. Suction guys. Tapos dito, so ito yung dito yung return dadaan. So kailangan dito isi-seal natin to dito sa dulo. So para masilyo to, gamit itong tubo na to. Pasok natin ganyan. Tapos para masil dito guys, yung sa, kasi konektado to dito guys sa return. So isil natin to dito, dito. Gamit tayo ng reducer na ganito. So dito naman kailangan masil masilyo rin dito guys. Isi-seal natin to dito. Itong bali ganyan siya. Ganyan, oh. Isi-seal natin to dito. So yung maano lang dito, itong sipot valve na to dito guys. Lagay tayo ng adapter dito ganyan. Tapos dito i-connect yung foot valve. Ganyan. So bali ganyan siya guys. So kailangan masil natin to dito. So para masil to dito guys, kailangan natin gumamit ng ganito. Ito. Ganyan, oh.
Malaki na ba? So putol lang tayo ng bali may maikling tubo na ganito di dos. Tapos dito na. So itong tubo dito, ipapasok natin dito at itatagos natin dito sa kabila. So yan. Kasi maluwag to guys, hindi sila kasya kasi hindi pare-, hindi parehas yung brand. Kasi ito pang sanitary to guys. Kaya hindi sila magka uh, fit. So kailangan natin maglagay ng tubo dito. Mai-extend lang natin. Patuloy lang ko ano.
Yan.
Ah, uh, so, ano ba? So isosolvent lang natin guys. At saka make sure na walang singaw to. Kailangan walang singaw to guys, para kasi ito yung gagamitin natin na ejector. So bali na, nasa ilalim to ng tubig guys. So ito. Yan. So kailangan lang na makita yung ano, butas. Yan o. Kita niyo ba? May butas diyan. So magkabila yan o. So yan. Kailangan lang makita yan. Para dito pumasok yung ano guys. Dito kasi pumasok yung return. Dito naman, ito yung suction. Dito dadaan yung suction at dito papasok yung return. So ito, dito natin ito ikakabit. Yan. So para ma-fit itong reducer niya dito, mapasok, kailangan nating initin to. Palambutin natin to gamit yung blowtorch para mapasok natin to guys. So ito siya guys. So mainit na, malambot na to guys. Oh. Pasok natin ganyan. So ganyan lang po kapag gumawa kayo ng mga ganito na hindi kasya. So ito, ganyan. Oh. Yan. So fit na fit na siya guys. Yan. Mm. Okay. So ngayon, pasok natin to dito. Pero lagyan muna natin ng ano, tubo na ganyan. So extend muna natin to guys gamit itong D one. Kasi D one lang itong gamit natin guys.
Yan. So ganyan. So para ma ano natin dito guys, para ma-fix yan, para hindi na magalaw, pasok muna natin yung ginawa natin. Ano ba yun? Reducer. So ito guys, pasok natin to dito para ano siya, putulin siguro to.
Installation of Israel.
Pasok natin to guys. Kailangan to mabilisan na pag ano dito. Nako, pasok, abot kaya ito dito. Parang hindi yata. Ayan. Hmm. So yun. Okay. Tapos yan o. So silyado na po yun. Ah, uh, didos. So dito guys, yung tubig hindi na po siya lalabas dito. Tapos itong suction, diretso dyan sa ano guys, butas yan, tsaka dito. So di, dyan mag uh, tatagpo yung suction at saka return dyan. So yun, maglagay muna natin, natin tayo dito ng ano guys, tubo pa ganyan. Yan o. Yan. So ito yung ginawa natin guys. Lagyan natin ng ano, lakihan natin yung butas dito sa loob para pumasok yung D O diretso dito. Ha? Oh. Doon ba? Yan guys. Kailangan natin yang kunin yung nakaharang dyan para diretso yung tubo. Ayan. Subukan natin.
Ah,
Dos, do, ah, dos raman agbuok.
ah, kulang pa.
Lima raman. Napay kuan. Palit lagi bugas, kasako, aduho.
Pasok na siguro.
Ipin. Daghan mo ipin.
Solvent natin. Para eh
Sa may iro ihawon.
lumambot.
Ay, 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 daghan makagiro jay. Batin, batin.
Kailangan to guys. Diretso to. Dahil pag hindi,
Oo ha.
hindi yan abot. Ayun. Okay, aray ko. So yan, silyado na. Pwede na. So dito na naman guys. Lagyan na naman natin ng ano dito. Reducer.
Sakto ra.
So cut muna tayo ng tubo. So lagyan natin ng forty-five degrees para sabay sila guys. Hindi siya sabay lang yung direction ba. Ganyan. So ito, diretso na siya. Sabay, parallel na sila. Dahil kapag ganyan lang, nakaganon yung isa. So kailangan may forty-five degrees. So ito. So yun guys, idikit na natin to. Bali ganyan na to guys. Okay. Ayan. So bali ganyan siya. So dito, kasi di uno rin yung ano natin dito guys, katulad nito. Lagyan natin ng reducer dito. Yan. So yun, uno na po yung lumalabas dito. So bali ganyan siya. Kaya lang to parang maluwag siya. So gagamitan na naman natin yan ng uh, tubo na kailangan na painitan natin para kasya talaga, walang singaw. So yun guys, ito na po yung ginawa nating reducer. So bali uno na po dyan. So i-solve na natin dito.
Mulak na.
Kuha na. Foot valve mangyapon na.
Kiyat mo itong lock.
Hmm.
Okay. Ayan. So, ayan. Ganyan siya. Tapos, lagyan natin ng foot valve dito. <laughs> Muntik na guys. Eh, malipod. <laughs> Ayan.
Viewers.
<laughs> So, ayan. Ganyan siya guys. Tapos dito, ito, dito natin ipapasok yung tubo. At saka dito. So, pasok na natin. So, bali ganito na po yung paggawa ng ano guys. Ah, ejector. So, ganyan siya guys. Ganyan yung pong, ganyan na po yung posisyon niya, yung forma niya. So, ready to connect na dito para sa return. Tapos ito yung suction. So, bali di uno lahat yung tubo na ginagamit natin guys. So, dito sa dulo, ito na yung foot valve. So, dito na yung papasok yung tubig. So, bali dito may device dito sa loob. Andyan yung packer uh, ejector. So, ginawa natin. Uh, nag-modify tayo para magamit to kasi walang twin pipe ejector dito guys na available. So, dada, ano pa, pupunta pa tayo ng malayong lugar bago tayo makabili ng uh, twin pipe ejector. Kaya gumawa tayo ng ganito. So, yan. Bali, ibubukod ko na lang po tong video na to guys sa pagkabit ng uh, uh, pump. So, bali, ganito lang po yung paggawa ng ano guys, uh, ejector. So, yung tawag dito guys, so packer type ejector convert to twin pipe ejector. So, ganito yun. So, yun. Hanggang dito lang muna tong video na to. Maraming salamat sa inyong panonood. Sana may natutunan kayo guys. So, yun. God bless po. Bye bye.